Hi po mga kabasura! Another day, another blessing. Kasi ngayong araw nga ay isang pamilya na naman ang nakatanggap ng blessing. Na galing sa basura? Weh, di nga. Kasi kung natatandaan nyo, yung balikbayan box na pinamigay natin last month ay dumating na dun sa winner natin na taga Pampanga. Eto nga't nag-send pa sila ng video ng unboxing experience nila bilang suporta sa atin, mga kabasura.
Thank you po, Kabasurero TV. Nandito na po.
So yun mga kabasura, tara sabay-sabay po natin panoorin yung unboxing video nila. Oops, bago yon, kita nyo ba yan? Naka-microphone na tayo. <laughs> So ito nga mga kabasura, dito talaga ako natutuwa sa bata. Ayan, kasi umpisa pa lang dampot na siya ng dampot ng mga laruan niya. Ayan, so ayan yung mga nilagay natin mga kabasura. Una nga agad kinuha ni ate yung speaker. Sabi ng bata, laki ng speaker. <laughs> Ayan, so medyo tahimik lang sila nagsi-celebrate dito. I think bawal mag-ingay. Pero I know deep inside, masayang masaya sila mga kabasura. Kasi tingnan nyo naman yung mga blessings na laman ng box natin. Ayan, so hinugot na yung bag na naglalaman ng mga laptop. Laptop, tablet, at cellphone. I'm sure para sa bata rin yun, para sa anak nila. Hey. Di ba?
Thank you po, Kabasurero TV. Nandito na po.
Wala pong anuman, sir. Ang ganda raw ng bag. Sabi ng bata. Ganda talaga yan. Siyempre, magaling tayo mamili.
Okay.
Hey, ganda ng ngiti ng bata. Sana ma-enjoy mo yung mga laruan mo dyan. Maganda daw. <laughs> Ang dami sapatos niyan. Sana may magkasya sa kanila. Siyempre, may mga jacket din. Jacket tsaka jogging pants actually. Yun, oh, nakapuma oh. Sana may motor to si kuya para magamit niya. Jacket. Yun yung bata. Eh, may nakakuha na agad ng laruan niya. Actually, daming laruan dyan. Puro kutsi-kutsihan pa. Mga sapatos. Ayan pa.
Eto, dito ako natutuwa, mga kabasura. <laughs> Yung bike, ayan o. Paghugot ni ate nung scooter, natanggal niya yung ano, yung... Ay, may pagbibigyan yata sila nung shoes na yan. Ito yung bike, mga kabasura. Nilagay ko yan, nakakabit yung gulong. Nahugot niya, ayan o, nakahiwalay na. <laughs> Nakahiwalay na. Pero makakabit naman nila yan. Mabubuo nila yan. Scooter daw niya. Nakalock. Na. Kuya, pag napanood mo to, message ka sa akin kung paano matanggal yung lock na yan, tsaka kung paano siya iliko. Kasi iba yan iliko eh. Message niya na lang po kung hindi nyo pa alam. Eh, may jacket, ay may jogging pants din. Terno. Tapos, may mga sapatos pa ulit. Ang dami ng sapatos, no? Ay, wow, sabi. Amo kung may paggagamitan si ate. Yun, may barena din, no? Tingnan niyo yung bata, oh. Kanina pa kuha ng kuha ng laruan. <laughs> Tingnan niyo, ang daming laruan yun, oh. Tapos ito yung nasa plastic na green, yun yung mga relo tsaka mga kwintas. Nandiyan dyan. Wala pang anuman. Tapos ito, mga kabasura.
Sa kanyan.
So yun, sabi. <laughs> Bago pa daw. Ito, mga kabasura, tinadtad ko rin to ng mga kitchen utensils. Ayun, oh, ang dami niya. May panluto na si ate. Yun yung bata, kanina pa dampot ng dampot ng mga kotse. Eh, may short pa. Para kay kuya yan, short. Pagod daw. <laughs> Narinig nyo? Pagod daw siya. Ang daming laruan, no? Enjoy ka dyan. Solid yan, di ka maubusan. <laughs>
Puro laruan,
Dami, oh. Yung speaker na yan, yung nakuha ni kuya na speaker.
Thank you po, Basurero.
Wala pong anuman, sir. So yun lang, mga kabasura, grabe. Sobrang solid na naman yun, yung unboxing experience nila. Medyo silent lang sila mag-celebrate, pero I'm sure, deep inside, sobrang saya nila sa blessings na natanggap nila galing sa basura. Tapos, kung di nyo pa napapansin, may microphone tayo. Hope, sana maganda yung boses ko dito. At yun, napansin ko dun sa bahay nila, medyo, I think kwarto lang yun. Medyo kulob, no? Yung speaker dun, yung malaki na speaker, solid ng tunog nun dun, kuya. Ang sarap mag-sound trip nun dun. Kasi medyo, ano eh, kulob eh. Medyo surround talaga yung sounds nun.
So yun lang, mga kabasura, another day, another blessing na naman para sa atin, isang successful mission, nakakatuwa naman yun. At abangan nyo kasi I think this week lang, bubuuin ko na yung susunod na box. Tapos ipamimigay agad natin yun kasi kating-kati na agad yung kamay ko na ibigay sa inyo. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa suporta. Siyempre kay Kuya na nanalo, taga Pampanga yun. Maraming salamat sa suporta, Kuya. Kasi kung hindi ka nag-send, wala tayong ipiplex sa mga kabasura natin. So, salamat sa suporta. And yun lang, mga kabasura. Ako nga pala si Basurero TV. Be kind but not always. Sana maganda yung record ng boses. Peace.